Kumusta mga kasaliksik? Sa gitna ng nagbabagang tensyon sa pagitan ng dalawang pinakamakapangyarihang bansa sa mundo, umuugong ang galit ng Amerika laban sa China. Ang tahasang paghamon ng Beijing sa internasyonal na batas at ang mabilis nitong militarisasyon sa South China Sea ay naging mitsa ng tila walang katapusang iringan. Ngunit sa pagkakataong ito, ang tugon ng Amerika ay tila mas matindi, mas lantaran, at mas mapanganib, isang estratehiya ng paghahanda para sa posibleng nuclear first strike. Sa likod ng mga lihim na pader ng Pentagon, hindi na sapat ang retorika upang kontrolin ang impluwensya ng China. Ang Estados Unidos ay tahasang nagpapakita ng lakas sa pamamagitan ng pag-deploy ng kanilang mga makabagong nuclear-capable bombers at submarines sa mga estratehikong lokasyon sa Indo-Pacific. Kabilang sa mga ito ang B dalawampu't isa Raider stealth bombers, isang modernong tagapaghatid ng nuclear na armas na kayang maglunsad ng high-precision strikes sa anumang bahagi ng mundo. Ang mga bombers na ito ay maingat na inilagay sa mga base militar sa Guam at Diego Garcia, mga lugar na sakop ng U S Pacific Command na sadyang itinakda upang mabilis na makaresponde sa anumang banta mula sa China. Samantala, sa ilalim ng malalawak na karagatan, tahimik na umiikot ang mga advanced nuclear submarines tulad ng U S S Kentucky na may kakayahang magdala ng ballistic missiles na maaaring magpabagsak sa mga critical installations ng China. Ang kanilang presensya sa rehiyon ay tila banta, isang paalala na anumang kilos ng Beijing na tatawid sa pulang linya ay maaaring humantong sa isang nakapipinsalang sagupaan. Ang lahat ng ito ay hindi aksidente. Ang Amerika ay tumutugon sa lumalawak na impluwensya ng China sa rehiyon, mula sa militarisasyon ng artipisyal na mga isla sa South China Sea hanggang sa agresibong hakbang nito laban sa Taiwan, na itinuturing ng China bilang bahagi ng kanilang teritoryo. Para sa Washington, ang bawat aksyon ng Beijing ay nagpapalapit sa posibilidad ng digmaan, at ito ang dahilan kung bakit ang Estados Unidos ay nagmamadaling maghanda para sa anumang senaryo. Ang mga pagsasanay sa naval at aerial drills na isinagawa sa South China Sea, kasama ang mga kaalyado tulad ng Japan at Australia, ay nagpatibay sa impresyon na ang Amerika ay hindi mag-aatubiling gumamit ng lakas. Sa bawat galaw ng kanilang barko o eroplano, ipinapakita nila na sila ang namumuno sa rehiyon at hindi magpapaubaya sa China. Ngunit habang pinatitibay ng Amerika ang kanilang puwersa, nananatili ang katahimikan ng Beijing. Sa kabila ng kanilang pagiging tahimik, malinaw na binabantayan ng China ang bawat hakbang ng Amerika.
Ang kanilang pagpapalawak ng mga missile silos at nuclear warheads ay indikasyon na handa rin silang depensahan ang kanilang mga teritoryo sa lahat ng paraan. Habang ang dalawang bansa ay tila naglalaro ng isang mapanganib na laro ng patibayan ng lakas, ang tanong na bumabalot sa buong mundo ay hindi lamang kung sino ang mas malakas, kundi kung kailan magtatapos ang tensyon bago ito humantong sa ganap na digmaang nuklear. Sa anino ng pagsiklab na ito, ang kaligtasan ng mundo ay nananatiling nakabitin sa balanse. Habang umiigting ang tensyon sa rehiyon ng Indo-Pacific, ang Estados Unidos ay hindi lamang tumitigil sa deployment ng mga sandatang nuklear. Aktibo rin itong nagsasagawa ng mga high-level na pagsasanay upang paghandaan ang anumang posibleng senaryo ng digmaang nuklear. Isa sa mga pinakakontrobersyal na hakbang ay ang kanilang regular na nuclear simulation exercises, na malinaw na nakatuon sa pagsubok ng kakayahan laban sa China. Bagamat tahimik ang Pentagon sa eksaktong layunin ng mga operasyon, maraming eksperto ang naniniwalang ang target ay hindi na iba kundi ang Beijing. Noong nakaraang taon, isinagawa ng U S Strategic Command ang Global Thunder Exercises, isang taunang pagsasanay na partikular na idinisenyo upang suriin ang kahandaan ng kanilang nuclear forces. Sa ilalim ng simulation na ito, sinuri ang kakayahan ng Amerika na tumugon sa isang mabilisang atake mula sa isang Asian adversary na ayon sa maraming tagapagmasid ay walang iba kundi ang China. Ang nasabing pagsasanay ay nagsasama ng mga live drills na naglalayong pahusayin ang estratehiya ng first strike options at contingency plans sa mga potensyal na nuclear retaliation mula sa kalaban. Ang kakaibang aspeto ng mga simulation na ito ay ang paggamit ng real-time na satellite data upang mag-project ng mga senaryo kung paano maaaring umatake ang China gamit ang kanilang ballistic missiles. Sa likod ng lahat ng ito, ang layunin ng Amerika ay malinaw. Tiyakin na ang anumang hakbang ng Beijing ay maaaring masugpo bago pa man ito magkaroon ng malawakang epekto. Sa proseso, ang simulation exercises ay nagiging mas detalyado, kasama ang mga pagsasanay sa paggamit ng hypersonic missile defense systems na maaaring pumigil sa agarang counter-strike ng China. Isa pang mahalagang bahagi ng mga simulation na ito ay ang pagsubok sa koordinasyon ng Estados Unidos sa kanilang mga kaalyado sa rehiyon, kabilang ang Japan, South Korea at Australia. Sa mga high-level na pagpupulong bago at pagkatapos ng exercises, binibigyang diin ang papel ng alyansa sa pagpigil sa anumang eskalasyon mula sa China.
Ang mensahe ay malinaw. Ang anumang opensibang aksyon mula sa Beijing ay hindi lamang haharapin ng Amerika, kundi ng isang kolektibong puwersa sa rehiyon. Samantala, binabatikos ng Beijing ang mga pagsasanay na ito bilang deliberate provocations na naglalayong gawing mas mapanganib ang sitwasyon sa Indo-Pacific. Sa isang opisyal na pahayag mula sa Ministry of Foreign Affairs ng China, inakusahan nito ang Amerika ng pagsasagawa ng psychological warfare laban sa kanilang bansa. Subalit, sa kabila ng mga protesta, tila walang balak ang Washington na itigil ang kanilang mga operasyon. Ang mga pagsasanay na tulad nito ay nagdadala ng mas malawak na implikasyon sa rehiyon. Ang mga bansang hindi kasali sa alyansa ng Amerika, tulad ng Pilipinas at Vietnam, ay nagiging mas maingat sa kanilang mga aksyon dahil sa takot na maipit sa isang potensyal na digmaan. Sa kabila nito, nananatiling nakataya ang layunin ng Amerika. Tiyakin na, sa anumang laban, sila ang may mas malaking kalamangan, anuman ang halaga. Habang patuloy ang ganitong mga hakbang, nagiging mas malinaw na hindi lamang ito simpleng depensibong pagsasanay. Ang mga simulation exercises ay nagpapakita ng isang nakakatakot na posibilidad na ang isang mali o maling interpretasyon sa pagitan ng dalawang bansa ay maaaring magdala sa mundo sa bingit ng isang digmaang nuklear. Habang patuloy na itinatayo ng Amerika ang kanilang estratehikong depensa sa Indo-Pacific, isang mahalagang hakbang ang isinagawa upang tiyakin na may kakayahan silang sagutin ang anumang posibleng atake mula sa China. Ang paglalagay ng Missile Defense Shield sa East Asia. Sa mata ng militar, ito ay isang mahalagang bahagi ng depensibong estratehiya. Ngunit sa mata ng mga eksperto, malinaw na ito'y nagkakaloob din ng suportang teknikal para sa isang posibleng nuclear strike. Ang Terminal High Altitude Area Defense, T H A D, at ang Aegis Ashore Systems ay inilunsad sa mga piling lokasyon sa rehiyon, kabilang ang Japan at South Korea. Ang layunin ng mga shield na ito ay simple: harangin ang anumang ballistic missile na maaaring ilunsad ng China bilang tugon sa isang preemptive strike. Gayunpaman, ayon sa mga ulat ng intelligence, ang kanilang pagposisyon ay maingat na kalkulado upang gawing mas madali para sa Amerika na magsagawa ng isang high-impact nuclear strike nang hindi nangangamba sa agarang counterattack mula sa Beijing. Bukod sa aktwal na sistema ng depensa, malaki rin ang papel ng radar technology na kasama sa mga missile shield na ito.
Ang A N T P Y two radar system na bahagi ng T H A A D ay may kakayahang subaybayan ang mga missile ng Tsina habang nasa kanilang launching phase pa lamang. Ito ay nagbibigay ng napakahalagang early warning sa Amerika at mga kaalyado nito. Ngunit higit pa roon, nagkakaloob din ito ng strategic data na maaaring gamitin para sa preemptive targeting ng mga critical sites sa mainland China. Ang paglalagay ng Missile Defense Shield ay hindi lamang teknikal na usapin. Ito rin ay isang diplomatikong hamon. Matindi ang naging reaksyon ng Beijing sa deployment ng THAAD sa South Korea, na sinasabing ang advanced radar system nito ay tahasang nakadirekta sa kanilang mga military installations. Ang tugon ng Beijing ay mabilis. Pinutol nito ang maraming ugnayang pang-ekonomiya sa South Korea at nagbanta ng military countermeasures laban sa mga base militar na nagho-host ng mga defense systems. Habang tila nakatuon ang mga missile shield na ito sa depensa laban sa China, may mas malalim na implikasyon ang kanilang presensya. Ayon sa ilang eksperto, ang ganitong uri ng teknolohiya ay nagiging daan upang masigurong ligtas ang Amerika mula sa retaliation, lalo na kung sila ang unang maglunsad ng nuclear strike. Sa madaling salita, ang missile shield ay hindi lamang pananggalang, kundi bahagi rin ng mas agresibong estratehiya na naglalayong bigyang daan ang mas tiyak at kalkuladong pag-atake. Sa kabila ng mga banta mula sa Beijing, patuloy ang pagpapalakas ng missile defense systems sa rehiyon. Ang Japan, na isa sa mga pangunahing kaalyado ng Amerika, ay aktibong nakikipagtulungan sa pagpapalawak ng kanilang sariling defense systems sa ilalim ng alyansa sa Washington. Ang South Korea naman ay hindi lamang naglagay ng THAAD, kundi sumali rin sa trilateral na alyansa kasama ang Amerika at Japan upang masiguro ang kanilang seguridad. Ang deployment ng Missile Defense Shield ay malinaw na nagpapakita ng estratehiya ng Amerika na hindi lamang depensahan ang sarili at ang mga kaalyado nito, kundi gawing imposible para sa China na maglunsad ng matagumpay na counter-strike. Habang patuloy ang pagpapalawak ng teknolohiyang ito, ang tanong ay nananatili. Hanggang kailan magtitiyaga ang Beijing bago ito tuluyang sumagot? Ang bawat bagong sistema ng depensa na inilalagay sa rehiyon ay tila isang hakbang na mas malapit sa hindi maiiwasang digmaan.
Ayon sa mga ulat ng Pentagon, ang China ay inaasahang magkakaroon ng mahigit isang libot limang daang nuclear warheads pagsapit ng dalawang libo't tatlumpu't lima. Isang dramatikong pagtaas mula sa kanilang kasalukuyang bilang na tinatayang nasa apat na raan hanggang limang daang warheads. Ang bilis ng produksyon ng China ay nagpapakita ng kanilang intensyong pantayan o kahit lampasan ang strategic power ng Estados Unidos at Russia. Ang ganitong hakbang ay nagdulot ng seryosong pagkabahala sa mga eksperto ng depensa ng Amerika. Ang paglawak ng nuclear arsenal ng Beijing ay hindi lamang sa bilang ng warheads na nakatuon, kundi sa teknolohiya rin. Ang kanilang pagdevelop ng mga hypersonic glide vehicles tulad ng D F seventeen ay isang game changer sa larangan ng nuclear warfare. Ang mga sandatang ito ay may kakayahang umiwas sa radar detection at missile defense systems na nagbibigay sa China ng significant na edge sa anumang potensyal na labanan. Hindi rin lingid sa kaalaman ng Washington ang pinabilis na konstruksyon ng China ng mga missile silos sa kanilang rehiyon ng Gansu at Xinjiang. Sa satellite images na inilathala ng ilang independent research groups, lumilitaw na may higit sa tatlong daang bagong missile silos na kasalukuyang itinatayo na kayang maglunsad ng mga intercontinental ballistic missiles, I C B Ms, na maaaring umabot sa mainland ng Amerika. Ang ganitong aktibidad ay nagdulot ng mas mataas na alarma sa Pentagon at nag-udyok ng mga mas agresibong hakbang sa kanilang nuclear policy. Ang mas nakababahala pa ay ang tila pagbago ng China sa kanilang dati ng polisiya ng no first use sa paggamit ng nuclear weapons. Bagamat walang opisyal na pahayag mula sa Beijing, ang mga aksyon nito ay tila naglalayong magbigay ng flexibility upang magamit ang kanilang sandata sa mas agresibong paraan. Ang ganitong pagbabago ay nagbigay ng mas malaking hamon sa estratehiya ng Amerika na ngayon ay kailangang pag-isipan kung paano haharapin ang isang kalabang tila handang lumampas sa dating itinalagang linya. Habang inaalala ng Estados Unidos ang paglawak ng nuclear arsenal ng China, may mga tinig sa loob ng Washington na nananawagan ng pagbabagong estratehiko sa kanilang diskarte. Ang ilan ay nagmumungkahi ng mas pinaigting na diplomatikong hakbang upang hikayatin ang Beijing na makilahok sa mga kasunduan sa arms control. Subalit, ang iba ay naniniwala na ang tanging sagot ay ang paglawak din ng nuclear arsenal ng Amerika upang matiyak ang balanseng lakas. Ang kakayahan ng China na mabilis na mag-expand ng kanilang nuclear force ay malinaw na nagpapakita ng kanilang layuning baguhin ang pandaigdigang balance of power.
Para sa Estados Unidos, hindi lamang ito usapin ng armas, kundi ng pangmatagalang seguridad ng kanilang mga kaalyado sa rehiyon. Sa anino ng mga silos, warheads, at hypersonic missiles, ang mundo ay tila mas papalapit sa isang punto kung saan ang isang pagkakamali ay maaaring humantong sa isang sakunang walang makaliligtas. Sa nakalipas na taon, inilunsad ng Amerika ang ilang mga bagong submarino na bahagi ng kanilang Virginia-class attack submarines na nilagyan ng makabagong stealth technology at advanced nuclear capabilities. Ang mga submarino na ito ay kayang magdala ng cruise missiles na may kakayahang maglunsad ng high-precision nuclear strikes sa mga target sa mainland China, habang nananatiling hindi natutukoy sa ilalim ng karagatan. Ang kanilang silent propulsion system ay nagbibigay ng kakayahang magmaniobra ng walang ingay, isang bentahe laban sa lumalawak na anti-submarine detection ng Beijing. Bukod sa pagpapalakas ng kanilang fleet, ang Estados Unidos ay nagtatag ng mga bagong forward operating bases sa rehiyon. Isa sa mga pinakamahalaga ay ang pakikipag-alyansa sa Australia sa ilalim ng kasunduan ng AUKUS, kung saan tutulungan ng Amerika at United Kingdom ang Australia na bumuo ng sarili nitong nuclear-powered submarines. Ang hakbang na ito ay hindi lamang nagpapakita ng pagpapalawak ng military presence ng Amerika sa rehiyon, kundi nagbibigay din ng estratehikong leverage sa mga kaalyado nito upang magpatupad ng mas coordinated na operasyon laban sa China. Sa gitna ng mga hakbang na ito, mahalaga ring banggitin ang papel ng mga teknolohikal na inobasyon sa mga submarino. Ang bagong sistema ng weaponry, tulad ng underwater-launched hypersonic missiles, ay binuo upang talunin ang anumang missile defense system na posibleng itayo ng China. Ang ganitong uri ng armas ay maaaring magdala ng agarang pinsala sa mga military installations ng Beijing, kahit na ito'y nasa kalagitnaan ng karagatan. Hindi rin nagkulang ang Amerika sa pagpapakita ng lakas. Ang pagde-deploy ng mga submarino tulad ng U S S Ohio na may kakayahang magdala ng higit sa isang daan at limampung Tomahawk cruise missiles ay malinaw na pahiwatig ng determinasyon ng Washington. Sa mga naval exercises sa Philippine Sea, malinaw na ipinakikita ng Amerika ang kanilang kahandaan na ipagtanggol ang kanilang interes at mga kaalyado sa rehiyon. Ngunit higit pa sa mga teknikal na aspeto ng kanilang submarino, ang estratehiya ng Amerika ay malinaw na nakatuon sa deterrence at containment. Ang presensya ng mga submarino sa ilalim ng karagatan ay isang tahasang mensahe sa Beijing. Anumang agresibong hakbang ng China ay maaaring harapin ng isang agarang at marahil ay hindi inaasahang nuclear response.
Sa pamamagitan ng pagtatago sa ilalim ng tubig, ang Amerika ay nagkakaroon ng invisible advantage na nagbibigay sa kanila ng kakayahang magsagawa ng biglaang atake ng hindi natutuklasan. Habang ang Beijing ay patuloy na nagpapalawak ng kanilang sariling naval at anti-submarine capabilities, ang labanan para sa kontrol ng Indo-Pacific ay tila nagiging mas mahigpit. Sa ilalim ng karagatan, nagtatagpo ang mga submarino mula sa dalawang pinakamalakas na bansa, naglalaro ng isang mapanganib na laro ng pagkubli at pagbabantay. Ang tanong ay hindi na kung may darating na labanan, kundi kung gaano katagal bago sumabog ang tensyong ito sa isang tunay na digmaan. Sa bawat bagong submarino na dumarating sa rehiyon, ang hinaharap ay tila nagiging mas madilim at mas hindi tiyak.